Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mabilisan daw na rumesponde ang ating mga kapulisan sa mga krimen na nangyayari sa ating bansa. Mas mainam daw kung halimbawa less than 5 minutes na rumesponde ang mga kapulisan natin. Gusto rin daw ni Pangulo na magkaroon ng police visibility sa iba't ibang lugar ng kabansaan para maging deterrent sa mga halang na kaluluwa na gustong gumawa ng kriminalidad sa ating bansa. Isa rin sa mga adhikain na gustong i-implement ni Pangulo ay yung Unified Emergency Hotline para sa mabilisang responde. May punto nga naman kasi sa ngayon, tatlo yung emergency hotline natin na ginagamit. 119, 911 at 999. Parang walang point bakit napakarami. Mas maganda kung iisang number na lang para isa na lang ang tatawagan, di ba?